Hi guys, ngayon, good morning ito. Tanghali na ako. Doon sa isang nag-deliver sa akin, tumawag ako gabi, meron daw. Ngayon, alas kwatro, tumawag ako, wala. Walang pinya raw. Di, patay na naman ang kwan ko. Mabuti na ito sa kabila, tumawag sa akin, may pinya. Kaya, ayan o. Oh, ang oras natin ngayon, alas siyete na. Ayan. Kaya talaga, mapag, mabuti, mabuti talaga pag may iba kang kinukuhaan para pag wala sa kabila, meron sa kabila. Ayan o. Tumawag ako gabi sa kinukuhaan ko, walang pinya. Meron daw pala. Nung umaga na, wala na pinya. Buti na lang sa kabila, tumawag sa akin. Ayan, meron. Ayan, punong-puno yan mga kabady, oh. Punong-puno yung L three nila. Galing pa rin tabak. Umaga na sila dumating. Ayan. Ayan mga kabady. Ayan. Puno tayo ng pinya ngayon. Sana pagpalain tayo ng Panginoon ngayon ang magandang panahon at makausap tayo Sabado ngayon. At saka dalawang pakwan. Kaya let's go mga kabady. Road trip to the lake. Whew, hingal ako mga kabady. Panday jogging. Hey, good morning. Yan mga kabady, si Madam Boy Namano natin. Pakwan.
Lang ako dito maglala, ano, swerte ako magpinamalo.
Yes. Karating lang natin, nakabuhay naman agad tayo. Let's go. Tuloy-tuloy.
Anak kuya.
Ano dyan? Ito lang po. Thank you po. Tanghali na. Tanghali ako ng dating eh. Ah, ayan guys, tapos na ako mag-slice ng pinya. Tsaka pakwan. Ayan. Oh, pulang-pula. Oh, Boss Arnel, thank you ha, sa pinalit mong pakwan. Talagang quality.
Nice. Oh my God! Wow!
Talagang maasahan talagang pakwan mo.
Quality ba? Quality?
Oh, talagang quality yung pakwan. Kaya pag bumili kayo ng pakwan sa Pasig, kay Boss Arnel. Ah. Tsaka yung pinya kong marami, yan. Talagang quality rin yung kinuha ko ng pinya ngayon. Thank you, thank you. Ayan.
Thank you,
Ayan. Oh. Ah, si Gulay, oh. Ayan, mga kabady. Ah.
Kabady, kabady ba?
Okay, guys, thank you, thank you, thank you. Let's go.
Paglaman.
Ay, ay ma'am, kaunti na lang, ma'am.
Ah, sige, wag na. Ito.
Okay lang ba, ma'am? Kasama sa vlog ko, ma'am?
<laughs>
Ay, dyan, ma'am.
Ito. Ano, ano mo?
Yan, buhay naman si ma'am, oh. Buhay naman si ma'am sa pinya.
Ano, ano mo?
Ah, Dongpi, ma'am. Dongpi zero seven sa YouTube.
Patingin?
Donkey?
Opo. Ah, ayan si ma'am mo. Ah, eh.
Sige.
Ah. Lock talaga, ma'am eh. Ma'am, okay lang makasama kayo sa vlog ko?
Ha?
Okay lang kasama kayo sa vlog ko?
Ay, nakalimutan ka, tatakip ako.
Oh, grabe dapat nga. Naka, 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 face reveal eh.
<laughs> Hi, guys! <laughs> Talaga ba nag-vlog na po?
Out.
Magkano po lahat?
Ah, one fifty lang po.
Sa face reveal na.
Facebook, tsaka YouTube.
Ano pong pangalan nun?
Sa YouTube, Dong P zero seven.
Dong?
Dong P zero seven.
Donkey?
Sa Facebook naman, Dong P lang.
Bili na po ako kay Kuya. Thank you po.
Thank you, ma'am. Mayroon kasi akong kahawig sa kwan eh. Sa Dong P.
Ah, thank you.
Chinese. Ayan si, ayan si ma'am. Ah, let's go. Tuloy-tuloy. Sana ay makaubos tayo. Ayan. At mukhang magandang kuha natin ngayon. Kahit tinanghali tayo. Kaya let's go, guys. Tuloy ang balat.